Open-minded ka ba? Yan po ang pag-uusapan natin dito sa Morning Devo.
Sabi po sa Proverbs chapter three, verses eleven to twenty, Aking anak, ang saway ni Yahweh ay huwag mamaliitin, at ang kanyang pagtutuwid ay huwag mong itakwil. Pagkat lahat ng mahal niya ay tinatama ng daan, tulad ng anak na minamahal, sinasaway ng magulang. Mapalad ang isang taong nakasumpong ng karunungan at ang taong nagsisikap, unawa ay natatamo. Higit pa sa pilak ang pakinabang dito at higit sa gintong lantay ang tubo nito. Sa alinmang alahas ay higit ang karunungan at walang kayamanan dito ay maipapantay. Mahabang buhay ang dulot ng kaalaman. May taglay na kayamanan at may bungang karangalan. Maaliwalas ang landas ng taong may kaalaman at puno ng kapayapaan ang lahat niyang araw. Mapalad nga ang taong may taglay na karunungan pagkat para siyang punong kahoy na mabunga kailanman. Karunungan ang ginamit ni Yahweh sa paglikha sa daigdig. Sa pamamagitan ng talino, inayos niya ang buong langit. Dahil sa kaalamay, sa kaalaman niya ay umaagos itong tubig. Pumapatak nga ang ulan mula doon sa langit.
Yan. So, ang naging, uh, uh, you know, yung mga verses natin pong uh, binasa ngayon ay talagang nagbibigay sa atin ng uh, parang paalala, no, Pastor Milet, na kung tayo ay open-minded, no?
Ayun.
Mga sumusunod na katotohanan kung tayo ba ay open-minded. Number one, open-minded ka ba sa pagtutuwid sa ating Diyos? Sapagkat ang pagtutuwid at ang correction ay isang pagpapala, di ba? Uh, kalimitan ay hindi natin natatanggap ng maganda or uh, masaya ang correction sapagkat uh, ayaw nating laging nako-correct, eh, no? Pastor Milet. Oh. Pero sabi rito sa verse one or verse eleven, I'm sorry. Verse eleven, aking anak, ang saway ni Yahweh ay huwag mong mamaliitin. At ang kanyang pagtutuwid ay huwag mong itakwil. So yung correction, ano po? Again, uh, there's something about correction that sometimes it touches our ego, no? Our pride.
And sometimes yung mga alam na natin, mga dating alam, at maaari yung mga dating alam natin, Sa i- kabilang or sa iba-ibang bahagi ng buhay natin, na-prove natin na mukhang epektibo naman.
Mm-hmm. Mm.
Pero yung pala, may mas higher ways.
Mm.
May mas mataas na antas ng kaalaman o karunungan ang pagsuway o ang pagsaway pala, ng pagsaway ng Panginoon.
Pagsaway, oo. Oo, uh, yung pagsaway, yung pagtutuwid, uh, ang dahilan kung bakit tayo tinutuwid ng Panginoon or sinasaway ng Panginoon, nakasabi rin doon sa verse twelve, pagkat lahat ng mahal niya'y itinatama ang daan, tulad ng anak ng minamahal, sinasaway ng magulang.
Pagtutuwid.
So ang correction po ay not necessarily be parang ikaw ay uh, kinokondemn. Iba po yung kinokondemn ka, iba yung minamaliit ka. Ang pagkukorek po or pagsaway, uh, pagtatama o pagtutuwid ay protection.
Uy, tama.
Lahat po tayo ay kinakailangan ng protection sa buhay. We need to uh, put our uh, mind doon sa katotohanan na kapag ka nag-correct ang Panginoon, ay pinoprotektahan niya at alam niya na mayroong magiging consequence ito.
Magandang consequence, no?
Mm.
Ang, ang correction ng Panginoon.
Mm.
Kasi meron tayong blind spot eh. Yung, yung pag-driver ka kasi, di ba, Pastor, pag-driver ka, yung merong, merong uh, parte ng sasakyan, no, na hindi mo siya makita, di ba?
Mm. Mm.
Ang nakikita mo lang, of course, unang-una yung nasa unahan. Pero yung mga ibang sides, hindi mo yun nakikita.
Mm. Mm.
Kaya naman, maganda na maipagtiwala natin sa Panginoon. Kasi ang Diyos, kita-kita niya, no?
Mm.
Yung, lalo na, ano yung mangyayari sa susunod, di ba?
Mm.
So, yung future, mystery sa atin ang future, pero ang Diyos, alam niya yung future. Mm-hmm. So, inihahanda niya tayo ngayon pa lang para sa future. So, ang, ang gagawin ng Panginoon, papaalalahanan niya tayo ng kanyang mga salita, ng kanyang mga instructions sa atin. At even, no, minsan hindi yung verbal na tinig ng Panginoon marinig mo eh. Yung tinig maybe ng spouse mo, yung, yung boses ng anak mo, di ba?
Mm-hmm. Ay, totoo yan. Oo. Ayan, oo.
Na laging na, nagsasalita sa'yo na, tapos, huwag mo mamaliin din yun kasi mahalagang mahalaga yun para sa'yo.
Totoo yun. Ang Banal na Espiritu ay nangungusap sa puso natin. So, yan ang number one na nagbibigay sa atin ng correction. Ang kanyang mga salita, marami pong principle sa kanyang mga salita ang nagbibigay sa atin ng uh, mga correction, no? And uh, yun nga, uh, maaring gamitin din ng Panginoon ang iyong asawa, uh, ang iyong kaibigan, ang iyong leader, ano po, uh, ang iyong pastor, oh, o yung boss mo, or kamanggagawa mo.
Ang iyong pastor.
Um, Yun lamang, napaka, siyempre, uh, very crucial din yung how the correction is communicated. Ano?
Yes.
Uh, pero, ka- kahit na sa anong kaparaanan man ito, at alam mong tama at uh, may talagang katuturan yung pagtutuwid, whether masasaktan ka or medyo hindi maganda yung uh, delivery, you should always take this as a way of learning.
Tsaka mahal ka ng Panginoon.
Oo, lahat, lahat tayo, no, mahal ng Panginoon. Kaya talagang gusto niyang ituwid yung ating, kung mayroon man tayong mga hindi ginagawa, nandun yung pagtutuwid. Yung ang Pastor Milet, yung um, sinabi ni King David sa Psalms chapter twenty-three, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Isa doon yung binanggit nun, meron siyang uh, tungkod at mayroon siyang uh, pamalo, di ba?
Your rod and your staff,
Uh, oo, so ito po ay yung tungkod, yun po yung nag-guide.
they comfort.
Yung pamalo, hindi yung panghataw po yun, ano? Yun po ay pangprotekta sa atin, no? Uh, yung pamalo talagang ginagamit ng Panginoon yon para uh, pang-atake sa kaaway. Pero yung tungkod, oo, yung tungkod, panggabay naman, no?
Ayun. Para panggabay.
Ginagabayan tayo. Kasi kalimitan po, lalo na doon sa panahon ng Bible, ang mga tupa kasi hindi nila alam kung saan sila pumupunta. Laging yung, yung shepherd ang nag-guide eh.
Nakadepende sila sa siya.
Oo. So, tatanda po natin, pag nagturo ang Panginoon, hindi para tayo ay saktan. Pag nagturo ang Panginoon, tayo ay para magabayan. At uh, ayaw ko rin, ay, ayaw din natin paniwalaan na ang pagtuturo ng Panginoon ay sa pamamagitan ng pananakit. Hindi po ganun ang Diyos natin. Ang Diyos natin ay mabuti. Uh, hindi mo niya tayo binabaldado pa bago tayo turuan. Diba?
Or sabi nga, oh, ito problema to dumating sa akin dahil tinuturuan ko ng Diyos. Or yung kahirapan sa buhay, ito, nahihirapan ako sa buhay kasi tinuturuan ko na ba yan?
Oo, eh.
O kaya nagkasakit ako. Siguro tinuturuan ako ng Diyos na magpahinga. Alam niyo po, hindi po dahil sa mga ganitong mga bagay tayo tinuturuan ng Panginoon.
Oo. Oo. Mm-hmm. Number one na nagtuturo, pag nagturo ang Panginoon sa atin, ginagamit niya ang kanyang salita.
Yes.
Yan po ang number one na tool ng Panginoon para turuan po tayo. At kung may mga karanasan man tayo, whether ito ay karamdaman, pagpapahirap, o mga, you know, kasakitan, uh, tandaan po natin na hindi po ito yung plano ng Panginoon na pahirapan po tayo or saktan po tayo.
Mm-hmm.
Uh, nangyayari ito dahil, number one, maaaring ito ay uh, konsekwensya ng desisyon natin na hindi tama. Or pangalawa, ito ay gawa ng ibang mga tao na gusto manakit sa atin.
Gustong manakit sa atin.
Or pangatlo, dahil nga makasalanan ang ating pong nature sa ating kinalalagyan o sa sanlibutan. Napakaraming unfairness at saka, yun nga, yung light, yeah, life happens and uh, we, we don't uh, expect this.
Tsaka life happens.
Uh, it's part of yung tinatawag nga nila na fallen nature natin, no? Fallen nature ng creation ng Panginoon dahil sa kasalanan. Pero may pamamaraan ng Panginoon para tayo ay uh, iligtas, para tayo ay ingatan, para tayo ay turuan. Yan po ay ang salita ng Diyos. Number one po yan. Kung tayo makikinig lamang sa kanyang karunungan, kung tayo makikinig lamang sa kanyang mga salita, kung makikinig tayo sa kanyang mga pagtutuwid, ay talagang matutulungan po tayo. Kaya maging open-minded po tayo noon. Kapag ka may mga...
So pag tinutuwid tayo ng Panginoon, pag didisiplina tayo ng Panginoon, may discipline ang salita ng Diyos, mahal tayo ng Panginoon. Ito'y pagpapala para sa iyo at para sa akin.
Yes. Yeah.
So, open-minded ka ba?
Yeah. So, pangalawa, open-minded ka ba sa karunungan? Sapagkat ang karunungan ay isang pagpapala ng Panginoon sa atin. Sabi nga rito sa verse thirteen, mapalad ang isang taong nakasumpong ng karunungan at ang taong nagsisikap, nagsisikap, unawa ay nagtatamo. Higit pa sa pilak ang pakinabang dito at higit pa sa ginto o higit sa gintong lantay ang tubo nito.
So, may profit.
Tama, oo, mayroon siyang kita.
Edwin, ah, oo, no? Ibig sabihin, yung, oh, merong increase, yung dating state ng iyong understanding, pangunawa sa buhay, merong dagdag.
Oo. Oo. Mm.
Lumalawak talaga at nagiging pagpapala ito sa iyo sapagkat imagine mo yung dati mong alam, nadagdagan.
Mm.
So, ang ibig sabihin, nadagdagan din ang iyong kakayanan.
Mm.
Dagdagan ang kapasidad na maunawaan mo ang mga bagay sa buhay. So, nasa iyo may level of maturity, no?
Yes.
Pagpapala ang maturity.
But, yeah, yeah, tama.
Yeah.
Kalimitan sa mundo kasi, parang ang tingin nila sa worth, you know, yung value mo, ay name-measure lang sa asset o kaya sa pera, uh, uh, ginto, no, kayamanan. Alam niyo po ang inyong worth, hindi po yan name-measure lang sa iyong tangan-tangan na kayamanan. Ang worth po natin ay name-measure sa character, sa ating uh, pag-uugali.
Wow. Significant, yeah.
Oo. Uh, ito yung sinasabi ng salita ng Diyos na Higit pa sa pilak at ginto ang tubo nito. Ang kayamanan, alam niyo, ang pera, pera lang yan eh. <laughs> Sabi nga nila, pera lang yan, di ba?
Pero yung karangalan?
Pero yung karangalan, yung honesty, oo, yung kapayapaan, hindi niyo po mabibili yan kahit na, oo.
<laughs> Ay hindi po mabibili ng pera pero, yeah. Sabi sa verse seventeen, no? Maaliwalas ang landas ng taong may kaalaman at puno ng kapayapaan ang lahat niyang araw.
Mm.
Wow.
Yun, hindi, hindi mo mabibili, hindi mo mabibili ng pilak yan, yung kapayapaan.
Araw-araw. May kapayapaan. Mm-hmm.
Maraming mayayaman, maraming sinasabi nating maraming pera, pero hindi makatulog sa gabi. Hindi mo mabibili ang mapayapa at magandang tulog. Hindi mo mabibili ang isang uh, buhay na masaya. Nakakabili ka ng mga gamit, pero hindi ito ang susi ng kaligayahan.
Amen.
Kaya talagang mas pipiliin ko pa at mas open-minded ako sa karunungan, sa character, sa attitude na aking lakaran kaysa magkamal ako ng kayamanan.
Mm-hmm. Yeah.
Oo.
At sabi dito, maging masikap. Magsikap kang makasumpong ng karunungan.
Yes.
Kasi Pastor Edwin, kapag wala yung pagsisikap, hindi siya automatic kasi na dumadaan or dumarating na lang sa'yo.
Mm. Mm.
Kailangan talagang mapansin mo ang karunungan, bigyang pansin, at maging open-minded ka na ito'y pagpapala sa iyo kasi ko-correct ka ng karunungan eh.
Mm. Mm.
Tutuwirin, kahit, kahit emotionally, parang, ah, mahirap na doon.
Mm-hmm.
Isang bagong lifestyle at tinuturo sa akin ng salita ng Diyos na nagbibigay ng karunungan sa akin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero dahil nga na, naging open-minded ka na blessing ito para sa iyo, hindi magsusumikap ka ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May commitment ito, no? May element ng
May commitment, may proseso, may pagpapasensya. Uh, yeah, and character building is not an instant thing.
character, sabi mo.
It's really a day-to-day decision making that you will do what is right, you will choose what is uh, godly, and you will uh, choose to be, yun nga, uh, honest or integrity kahit nasa, kahit nasa pribadong buhay. Kaya, mga kapatid, kapag pinili natin ang karunungan, nagbibigay ito ng kayamanan sa atin, higit pa sa kayamanan na meron po tayo. Sabi nga rito, uh, verse uh, uh, eighteen, no, mapalad ang taong may taglay na karunungan para siyang punong kahoy na mabunga kailanman.
eighteen. Maganda yung verse eighteen.
Napakagandang description po yun. Ano? If you are a person with character, if you are a person with wisdom, Para kang isang puno. Ang punong kahoy kasi ay sumisimbolo ito ng katatagan eh. Pastora Milet, di ba?
Yes, yes.
Isang stability,
Kasi yung root system niya sa ilalim, malalim talaga.
yan, malalim.
Sabihin, hindi siya yung ma- mayuyugyog.
Basta kung, oo, matibay siya, hindi siya kaagad nayuyugyog.
Oo, yeah. Yeah.
At hindi lang siya sumisimbolo sa katatagan at stability.
Mm-hmm.
Nagsisimbolize din siya ng fruitfulness.
Wow. Amen.
Yeah, so you are stable and you are fruitful. Now, paano ka nagiging fruitful? Well, your character, um, your, your, your life will determine the kind of fruit that you have, di ba? Uh, marami po sa atin naghahanap ng uh, bunga ng, ma- ng mabubuting gawa, di ba? Pero nagsisimula po yan sa puso natin, katulad ng isang punong kahoy na dapat nakaugat pa rin ito. At ang kanyang uh, ugat ang siya nagbibigay ng sustansya sa buong punong kahoy upang makapabunga ng malulusog na mga bunga.
Amen.
Yeah, so character will be manifested in your fruits based on, you know, how you, you know, how you develop yourself.
Amen.
So, mga kapatid, pagka open-minded ka sa karunungan, yan, i-assure ang iyong fruitfulness, i-assure ang iyong stability. Oo.
At ang dagdag natin dyan, ang karunungan ay taglay na katangian ng Diyos.
Mm-hmm.
So, hindi natin kayang ihiwalay ang karunungan sa Diyos. No?
Mm-hmm.
Dahil siya talaga ang pinagmumulan ng karunungan.
Mm-hmm.
Kaya maging open-minded tayo, no? Na sa ating buhay na ito, sabi sa verse nineteen, karunungan ang ginamit ni Yahweh sa paglikha sa daigdig.
Daigdig,
Sa pamamagitan ng talino, inaayos niya yung buong langit.
Mm-hmm.
So kung titingnan natin yung creation ng Panginoon, no, even nga yung pagpatak ng ulan na mula doon sa langit, may divine order.
Mm-hmm. Tama.
Meron siyang uh, kaayusan na kung saan ang Diyos lang ang makakagawa nito.
Actually, talagang pagkatitingnan mo nga naman ang creation ng Panginoon, ano? Napaka, may, mamamangha ka, no? Mamamangha ka mula sa, kumbaga sa pinaka-grand, yung universe, yung earth, to micro, yung katawan mo, yung katawan natin, ano? Nagpa-function yung aking physical na heart, tumitibok ng hindi ko inuutusan.
<laughs>
Nakakahinga ako ng maluwag at nagpa-function ng aking lungs. All of these are, kumbaga, a manifestation of God's wisdom, no? Mamamangha ka talaga sa katalinuhan ng Panginoon.
Amen.
At uh, isa pang makikita natin, walang makakapag-count, kumbaga makakakopya <laughs> sa talagang uh, ginawa at create, o yung creation ng Panginoon.
The original. Yeah, the original.
Walang makakagawa nito, no? So, tignan mo yung, yung magnitude ng wisdom ng Panginoon.
Amen. Amen.
At ngayon, sinasabi niya sa atin, uh, yan din ang katangian nais kong taglayin ninyo.
Amen.
Oo.
Amen.
Yung creativity.
Kaya, that's right.
Oo.
Creativity.
Mm.
So, diyan natin ma- malalaman na yung pagiging open, open-minded natin. Uh, ito yung malaking aplikasyon natin ngayon sa ating buhay. So, maging open-minded tayo na handang magpaturo tayo at magpadisiplina sa Panginoon sapagkat ang karunungan ng salita ng Diyos at ang karunungan ng Diyos ay nagdidisiplina sa atin.
Mm-hmm.
And then, pahalagahan natin yung karunungan na idinudulot ng pagtuturo at pagtuwid sa atin ng Diyos.
Mm-hmm.
At ito yung paglago na kung saan ating bantayan.
Yeah.
Walang karunungan na hindi nagtutuwid.
Mm-hmm.
At walang pagtutuwid na laging masaya.
Mm-hmm.
Kailangan ito ng isang puso na talagang handa.
Mapagpakumbaba.
O, bukas talaga na nagpapakumbaba ka, nagpapaturo ka.
Okay. Humility, no? Mm.
And then sabi, sikaping makamtan ang karunungan na nanggagaling sa Diyos.
Oo. Yung nga, yung gusto kong balikan, yung karunungan na nanggagaling sa Diyos. Tandaan po natin, nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya.
Mm-hmm.
At yung karunungan ay kasama doon sa wangis na ibinigay po sa atin. Ang bawat isa sa atin ay mayroong taglay na katangian na pwede nating i-develop ito. At yun yung potential, yung creativity mo, yung kakayanan mo. Mga kapatid, lahat po tayo ay nilikha ng Diyos na may ability to dis- dispense, ang tawag natin yung i- ilabas, yung juice ng creativity natin. Oh, so, magtiwala ka lang sa Panginoon. Napaka-importante lang yun, yung pagdidepende sa Panginoon kasi para malaman mo kung paano mag-operate sa karunungan ng Diyos, bumalik ka sa Kanya at uh, gawin mong, kumbaga maging open-minded ka, maging open-hearted ka doon sa manual ng buhay, ang salita ng Diyos.
Yes, yes. Amen.
At yun ang magtuturo sa iyo kung paano ka mag-operate sa karunungan.
Yeah.
Di ba?
Alam niyo po, ang lahat ng sanlilikha, ang lahat ng tao, mayroong kakayanan, may talino, may creativity na tinatawag po natin.
Mm-hmm.
Pero ang tanong, saan mo gagamitin yan? Nung hindi pa tayo mananampalataya, may mga talents na po tayo, may mga skills na po tayo, may mga bagay na tayong alam sa buhay.
Yeah. Mm.
Pero ginamit natin lahat ito sa buhay na wala ang Diyos.
Mm.
Pero ngayon na tayo mananampalataya na, ang hamon sa atin ngayon, yung mga creativity, mga skills, mga talents na binigay sa atin ng Panginoon, yung disiplina na ngayon ay alam natin ayon sa kanyang mga salita. Yan po ay gagamitin natin ngayon na may bukas na pag-iisip, ano po, na tayo'y mabubuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Mm-hmm.
So dati, wala sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ngayon, tayo mga mananampalataya, tayo ngayon ay maging open-minded, maging bukas ang ating kaisipan na yung mga pagtutuwid na karunungan ng Diyos at yung na nagbubunga ng iba yung kaalaman, talento at kakayanan sa atin, gamitin natin ngayon yan po para sa kanyang kaluwalhatian.
Mm. Amen.
Pastor Edwin, manalangin na tayo.
At uh, nawa po ay, you know, nagkaroon tayo ng kaliwanagan at uh, na-encourage tayo maging open-minded.
Ayan.
Kaya ang tanong po natin sa inyo, open-minded po ba kayo? Napaka-importante po yon. At higit sa lahat, open-minded po ba kayo na magpasakop sa Panginoong Jesus? At kung hindi mo pa siya tinatanggap, hindi mo pa siya binibigyan ng pagkakataon na maghari at maging Panginoon ng buhay mo. Sabi nga ng salita ng Diyos, ang sino mang tumatanggap sa Kanya ay pinagkakaloob niya, pinagkakalooban niyang ng karapatan na maging isang anak ng Diyos. At kapag ikaw ay nanampalataya at nagdeklara na si Jesus ay Panginoon at siya ang iyong tagapagligtas, ang sabi ng banal na kasulatan, ikaw ay maliligtas. So kung hindi mo pa ginagawa yon, maaring itong araw na ito, itong oras na ito, ito yung oras na ginawa ng Diyos para maisuko mo ang iyong buhay at maging open ka sa Panginoon. Buksan mo ang iyong puso, tanggapin siya, at hayaan mo siyang maghari sa iyong buhay. Kung nais mo yan, ay sumabay ka sa panalangin ito at gawin mong personal, taimtim at taos sa puso ang pag-anyaya mo sa Panginoon na siya ang maging tagapagligtas mo. Manalangin tayo at sumabay ka sa panalangin ito at sabihin mo, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso, inaanyayahan kita na maging Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Mula ngayong araw na ito, ikaw na ang hari at ikaw na ang Panginoon ng buhay ko. At ako ay susunod sa inyo at maglilingkod sa inyo. Ito po ang aking dalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen. Amen. Kung ginawa mo yan, kapatid, ngayon pa lamang ikaw ay binibigyan niya na ng karapatan at ng pangako ng kaligtasan. So, ano lang?
Praise God. At ganito, ngayon naman po mga kapatid, tayo po ay manalangin para sa isa't isa, para sa bawat sambahayan.
Amen.
Salamat po aming Ama sapagkat sa ganitong pagkakataon, patuloy ka pong nagpapaalala sa amin na maging open-minded po kami sa mga pagtutuwid mo sa amin.
Amen.
Na habang kami po ay dinidisiplina mo, tinutuwid mo at kami po'y inyong pinapayuhan, ginagabayan, Dahil mahal po kami.
Amen.
Kaya tinatanggap po namin ang ganitong katotohanan sa aming mga pag-iisip. At nang sa gayon, maging maganda po ang aming response, ang aming tugon, na kapag kami tumatanggap ng mga corrections mula sa aming kapatiran, mula sa aming pastor, sa aming leader, o even sa aming kasambahay, sa aming spouse, sa aming mga magulang, sa aming mga anak. Kami po, Panginoon, ay handang magpaturo, handang magbago. At nang sa gayon, O Diyos, kami ay hindi tumigil din sa aming paglago, sa level ng maturity na meron po kami. At salamat aming Diyos, kami, kami ay biniyayaan mo ng kakayahan din na kami ay sumunod sa inyo magpapatuloy. And Lord, salamat din na pinapahalagahan namin ang karunungang idinudulot ng pagtuturo mo at ng iyong pagtutuwid.
Amen.
At Panginoon, nagpapatawad din kami sa mga tao na uh, kung saan nakasakit sa amin or nakahinder ng aming paglago. At ngayon, pinipili namin na kami po ay manalangin ng pagpapala para sa kanila. At hindi po namin pipiliing manatili sa pagkadapa, kundi kami ay babangon na magpapatuloy na lalakad sa aming paglago.
Mm.
Salamat na may disiplinang taglay ang iyong salita at ang karunungan binibigay mo sa amin. Ang dalangin namin, tulungan niyo po kami, huwag kami tumigil.
Amen.
Pag, pag, bagkus maging fresh yung aming commitment, patuloy po kaming magbabago para sa kaluwalhatian po ninyo. Pagpalain niyo ang aming mga kamanggagawa, ang aming po mga kapatiran na naghahanap ng trabaho, at even Lord, yung mga nag-aaral, ang aming mga kabataan, Panginoon, na nakikinig po sa Morning Devo. Salamat po, Panginoon, na kahit sa batang edad, ay meron pong open-mindedness sa mga corrections ng salita mo, Lord.
Amen.
At gayon din ang mga may edad na, ganun din ang proseso nangyayari sa amin. Sama-sama po kami, Panginoon, sa ilalim ng iyong pagmamahal, na kami po ay magpapatuwid sa inyo na may bukas na isipan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Well, salamat po sa inyong patuloy na pagsama sa atin dito po sa table ng devotion po natin. Makikita niyo po tayo ay laging nandito para na sa ganun ay anyayahan kayo na sumabay sa feasting ng salita ng Diyos. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.